So, mao na pud si guys. Alis tayo, guys. Pagkagaling natin sa running ba, punta naman ulit tayo ngayon sa ating kuan, sa Butuan City Hall, guys ba, kasi magbabayad ako ng taxes ko, guys, ng lupa, ng bahay, kasi kailangan natin magbayad, guys, yearly, guys. Oo, alis na tayo. Punta na tayo ng Butuan City Hall. Ang totoo niyan, guys, sa January pa naman talaga ang bayaran ng mga ano, ng mga tax tax. Pero mayroong ino-offer, guys ba, ang kuan City Hall na pag mag-early kayo ng bayad mga December, guys, may 20% discount, guys. Sana ganun pa rin hanggang ngayon kasi yun yung sinabi sa akin. Mag 3 years na ako ngayon magbayad ng early para maka-discount tayo ng 20%. Bah, malaki na din yan, guys, ng 20%, guys. Uy, kaya ngayon magbabayad na ako. Oo. Dati din naman, December 5 din ako dati nagbayad nun, guys. Ngayon titingnan natin kasi nag-text naman ako sa aking friend na nagtatrabaho dun, guys ba, sa ano, sa tax. Oo. Sila yung tumatanggap, guys ba, ng mga bayad sa mga taxes, guys ba. Kaya sabi niya, start na naman daw, guys. Kaya sige, punta tayo ngayon. Maganda mas maaga para maka-discount tayo, guys ba, ng 20%. Agoy, may nakasalubong man ako dito, guys, sa tricycle. Hinay lang tayo dito. Kasi dito sa amin, guys, itong kalsada na to, one way lang talaga ito. Kaya mahirap man pag may kasalubong na malaking sasakyan na ambot, aguroy, aguroy gayon. Kalisod man, mag-adjust-adjust. Katakot kaya, guys, kanal kaya ang tabi-tabi nitong aming daan. Baka ikaw eh, sa kanal na pulutin, simba ko lang. <laughs> Ay, agaray. So, alis na tayo, guys. Nakalabas na tayo sa ating area of responsibility na nakakatakot ba. Pero sanay na naman ako dun, guys. Hindi naman ako natatakot na, uy. Kaso lagi, pag may nakasalubong kang sasakyan ba na malaki. Ay, ang hirap man, Diyos ko, day. Mag-adjust-adjust ka talaga, guys. Pag adjust-adjust ka sa pag ano, yung pakilid-pakilid ba, kay basin mahulog. Ay, Diyos ko, Ginoo ko. Mahulog man ka dito sa kanal na ambot na lang gayon. Charis! <laughs> Okay. Labas-labas na tayo sa area of responsibility. Malapit lang naman ang City Hall dito sa amin, guys. Kasi ang City Hall, guys, part pa yan ng Duungan. Taga-Duungan man ako, guys. Kaso mo itong nasundan ko, napakabagal. Yan, nag-allergy na naman ako, guys. Naglagay pa nga ako kanina ng, bago ako umalis, guys, nag-spray ako ng nasal spray ba sa ilong ko kasi ang dami mang sakit natin, guys. Meron akong allergy sa mata, may sinusitis man ako. Diyos, kaya kada alis ko, guys, twice a day, mag-i-spray ako ng nasal spray ba. Tapos, twice a day din mag-i-spray ng para sa mata. Pagkagising at pagtulog, sa mata yan. Tapos, ang sa ano naman, ang sa nasal, ganun din. Umaga at gabi din. Yun lang. Yun ang sus, kadami na lang sakit, guys. Diyos ko, kailan kaya ako iiwanan ng sakit na to? Kung hindi man ako iiwanan ng sakit na to, guys, masasama talaga siya sa akin. Sasama ko talaga siya sa aking kamatayan lagi. <laughs> Simba ko pod, oy. Dili lang sa pod karon. Yan nga, guys. Yung sinusitis ko, guys, since elementary pa ako, guys, meron na talaga ako niyan. Hanggang ngayon na tumanda na ang inyong auntie ba, mayroon pa din sinusitis, guys. Oo. Hindi na ako iniwanan nito. Dami kong allergy. Allergy sa pabango, allergy sa mga amoy na hindi ko gusto. Sus, Ginoo. Entrance ba dito? Uy, ito pala ang entrance ng City Hall, guys. Hindi na pala doon sa kabila. Uy, ito ba ang entrance? May nakalagay mang entrance. Sus. Mahirapan naman tayo ngayon magparking, guys. Saan kaya si auntie magparking ngayon? Hanap tayong parking. Oo. Diyos ko po, saan kaya makaparking si auntie ba? Oo, nandito na ako sa City Hall area of responsibility, guys. Hanap muna tayo ng parking space. Dito man siguro ang parking. Tinginin natin, tinginin.
Saan kaya dito? Hanap kaya tayo ng parking. Sus, hindi ko man dala yung payong ko. Uy, sabi ko nga sa sarili ko, bibit-bitin ko. May payong ako dyan, guys, pero malaki man yan. Pangting-ulan man yan. Uy, saan man tayo magpa-parking, uy? Meron dito, sus, kainit man. Sige na lang, wala man tayong magagawa. Okay. Kainit. Sana makabalik agad ako, guys, ba, para hindi man mabilad masyado ang ating kuan, sasakyan. Okay. Ito na, nakaparking na si auntie, guys. So, rating na tayo dito sa City Hall natin, guys. Sa Butuan City Hall. Sa Butuan City Hall. Okay, guys, so yun lang muna siguro ang kwento ko ngayon, guys. Magbabayad ako ng tax. Oh, ito oh, dala-dala ko na yung mga resibo ba nung dati ko pang binayaran ba. Oh, ayan oh. Dala-dala ko na. So, magbabayad ako ngayon, guys. So, susunod na naman magkikita tayo. Bye-bye, mama chup chup.